Ang Meryenda for this afternoon ng kids, pati ni hubby. So, naglito lang ako ng ano, nag-sunny side up lang ako. Tapos, eto sinisimot ko yung ano, all-purpose dressing kasi sayang naman. So, kailangan simutin lahat. Tapos, nilagyan ko lang ng cheese. Tapos, nag-slice lang ako ng onion, ng tomato, and then cucumber. Then, nilagyan ng cheese. Tapos, um, lagyan natin ng um, um, all-purpose dressing. Yan na. Itong tinapay guys, ang tawag dito sa amin pagong. Bali seven pesos ang isa nito. So, ito naman yung para sa bunso ko naman. So, gagawin ko naman yung para sa bunso ko. Medyo iba yung sa kanya. <laughs> Scrambled egg with hot dog. Tapos, lalagyan ko lang ng cheese. Tapos, lagyan ko lang ng cucumber. Lalagyan ko lang ng tomato and some onion. So, yung kanya na, ito naman yung kanyang Meryenda. Medyo iba yung sa kanya, no? Tapos tipid pa rin naman kasi kung ano lang yung nandito sa loob ng bahay yun na. Kaysa yung bumili pa ako. Kung ano lang yung available, yun na yun yung um, ilalagay ko dito sa kanilang tinapay. Pag wala nga, peanut butter lang yung palaman nito eh. O kung ano man yung palaman na meron sa rep, yun na yun. Pag sa akin yan, minsan ano lang, plain bread lang, tinapay lang, tapos sasawsaw ko lang sa ano, sa milk o kaya sa hot chocolate, yun na. So, pero pag sa kids, tsaka kay hubby, pag may mga available na mga ganyan-ganyan sa rep, so ginagawan ko naman sila ng ganito. So, ganun din yung kids ko, yung ano, yung bunso ko, kasi yun na nagmana sa akin, mahilig maggagawa ng gantong um, assemble-assemble ng sandwich. Siya yung nagmana sa akin, no, mahilig mag-ano yan, maggawa ng pagkain. Siyempre, kung merong pambara, kailangan merong panulak. O, alam na natin yan. Merong kailangang ano, um, iinumin. So, ako hindi ako mahilig talaga magpainom ng soft drinks sa kids, no? Ever since talaga, um, hindi kami mahilig sa soft drinks. So, nakakainom pa minsan-minsan pero bihirang-bihira, guys. Tsaka mahal na ng soft drinks ngayon, no? So, ganito yung ginagawa ko lagi. Um, tinitimplahan ko sila na ano, ng cold chocolate. So, um, ang dami nito, one point five liters, diba? Ang dami, no? So, lalagyan ko lang ng chocolate powder. Minsan, ang ginagamit ko dito yung cocoa powder, yung ano, yung ginagamit ko sa baking. Mas masarap yun actually, guys, kasi ano, ginagamit ko yun sa chocolate cake ko. Kaya lang, mas mahal kasi yun. So, anyway, pag nilagyan mo ng chocolate powder to, then lalagyan mo syempre na ano, powdered milk. At pagkatapos, syempre, lalagyan mo ng sugar. Ito maganda kasi pag ano, pag yung ikaw yung gagawa, syempre na ano mo yung Yung, yung dami ng sugar, um, na ano mo, na kumbaga, um, according to your taste, no? So, nalilimitahan ko yung sobrang tamis. So, ganyan yung gawa ko pag ano, pag gagawan ko sila ng Meryenda. Syempre, kailangan merong ano, eh, laging may panulak. So, ginagawa ko talaga isang ano na yan, isang malakihang timplahan na yan. <laughs> Para ano, para talagang solve na solve sila. Alam nyo, tigagawa lang ako ng ganito, pero kung hindi ako mahilig sa ganito, yung sakto lang makainom lang ako ng dalawang ano, dalawang tungga ba o lagok. <laughs> Yun na yun, sakto na sa akin yun. Basta sila nagagawan ko lang ng ganito, no? Masaya na ako kasi nakikita ko ano, nag-enjoy sila. Siyempre, sarap na sarap sila doon sa mga ginagawa ko. Okay, ready to serve na at kakain na sila. Hindi ako gumawa ng para sa akin kasi ano eh, busog pa ako kaya yung mag-aama lang yung ginawan ko ng Meryenda.